Ang sinumpaang larawan ay nagtataglay ng nakakabighaning pang-akit para sa mga tumawid sa landas nito. Ang bawat brushstroke ay tila nagtataglay ng isang fragment ng trahedya na kwento ng pamilya, isang salaysay na hinabi sa mga sinulid ng pag-ibig, pagkakanulo, at kawalan ng pag-asa. Habang dumaraan ang mga bisita sa ilalim ng mapagbantay na titig ng larawan, hindi nila maalis ang pakiramdam na sinisiyasat ng hindi nakikitang mga mata. Ang bawat kilos nila ay sinusunod ng may tahimik na intensidad, ang mga anino ay sumasayaw sa mga dingding, ang kanilang mga anyo ay umiikot at naglilikot na parang mga multo na nahuhuli sa hapdi ng dalamhati. Ngunit sa gitna ng kadiliman at mga bulong ng nakaraan, naroon ang kislap ng pag-asa, isang pag-asa na balang araw, ang sumpa ng larawan ay aalisin, at ang mga kaluluwang nakulong sa loob nito ay makakatagpo ng kapayapaan sa wakas. Hanggang noon.